Nakasit destination nga pala tayo mga master, no? Habang nag-drop tayo dito sa may Ever Commonwealth, pinasukan tayo ng booking. Ang pick up naman nito mga master ay sa may Tivoli Royal, no? So bago nga pala tayo makapasok sa Tivoli Royal mga master is papasok muna tayo ng Vista Real. So dito muna tayo sa gate ng Vista Real papasok.
Balikan na niyo yun, boss. Ay, ay. Sa ano? Abraham Street Corner Nara. Balikan na lang.
So ang pick up nga nito mga master ay sa mismong gate lang ng Tivoli Royal, no? So yun lang mga master, at tara, let's go, pick upin na natin.
Juliet. Juliet. Hindi po.
Sino nag-book?
Juliet po.
Leah.
Juliet.
Juliet daw nagkuhan, Juliet? Leah. Tibuli?
Juliet po eh.
Tibuli Dalia.
Ah, alin po?
Yung Juliet daw nag-book ah. Sino ba to? Ano bang plate number niya? Ha? Anong pangalan? Andy de la Cruz?
Ah, hindi po ako yan, sir.
Ah, hindi. <laughs> Iba, iba.
<laughs> Iba.
Angkas din kasi. Iba, iba na. Sige, hintayin ko na lang. Joylit ang nag-book sa kanya eh. Sige. Salamat dahil.
Dalawa nga pala dito ang pasahero na nag-aantay mga master, at ito na nga mga master, dumating na yung rider nung isa, no? So yung kausap natin kanina na lumapit talaga sa atin, yung rider niya dumating na. So yung pasahero ko is wala pa. Uh, medyo matagal na nga pala akong nag-aantay dito, siguro mga five minutes na.
Yay, wala pa yung akin.
Wala pa? Dito rin pinahintay?
Hmm. Tivoli Royal Entrance.
Sir, Leo Gutierrez po. Opo. Sa kuan, Dalia?
Four Kids Street to, sir.
Orchid Street, oh. Kanto ng kuan.
Walang kumana sa kuan, may may tip na nga, wala pang kumana sa sa Joyride ang una kong kinuha.
Dito nga mga master ay nag-antay ulit ako ng another five minutes dahil nga uh, talagang gusto ko siyang maisakay dahil pauwi na rin lang naman ako.
Ako sir,
Pero kasi uh, na-pick up na yung isa, tapos yung isang lalaki dito is nag-aantay din siya, no. So napansin ko na parang siya talaga yung pasahero ko kasi hindi lang kami nagkaintindihan nung una, dalawa-dalawa kasi silang lumapit sa akin. Kaya ang ginawa ko is uh, tinanong ko uli siya kung talagang sino ba talaga yung nag-book o nagpa-book lang ba siya.
Ah.
So yun, dun ko nalaman nagpa-book lang pala siya. So siya pala talaga yung pasahero ko.
Ano bang book nyo, sir? Move It din?
Um, parang mubit din niya eh. Oh, ano eh. Yung buka.
Pa mamaya nagkapalit, na pick up niya yung pasahero ko.
Hmm.
Pa mamaya nagkapalit.
Ba't si Joel may pangalan dito eh.
Ha?
Si Joel.
Joel daw yan?
Hmm.
Sino nag-book? Juliet?
Oh, Juliet.
Ayun nga. Ito nga, Juliet nga to.
Ay, ikaw pangalan Joel?
Oo.
Kala ko eh.
Sabi ko sa'yo, Juliet yung nag-book eh.
Kala ko ba? Ikaw wala.
<laughs>
Juliet Sumalpong.
Hindi, Juliet lang eh.
Ha?
Papuntang Lagro ba yan?
Oh, lagi rin pati ma. Ikaw pala yan eh.
Sus naman.
Dito lang guys. Pinsan ko. Juliet. Nga pala eh.
Sabi ko nga, Juliet.
Dito na ya.
Ah, dyan, sige.
Sana. Nakarating ka na sana sa, sa ano?
Ito.
Oh, nandun na sa bar.
Yan ka ba ito?
Bar. Huwag na ya.
Ah, di na.
Wala itong babae doon. Ito na yun.
Saba.
Ay, nako.
<laughs>
Kaya, ganyan na yan.
Nakatali ba to?
<laughs> Dito na.
<laughs>
Dito na. Ito wala yun ya. Dito mo na guys.
Taka ako, ang tagal eh.
Ha?
Nagtaka ako, bakit ang tagal?
Juliet lang pala.
Juliet lang nakalagay, wala apelyido eh. Ah, nag-book na siya kanina. Siraan. Yung isis lang, boss. Ayan.
Galing? Bakal. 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 Bakal ba?
Thank you po.